Uh, friends, mga kaibigan ko, um, yan, yung nasa duyan ay si Mardy Chavez. Nung umuwi ako, August twenty-seven yun. Tapos, um, wala kaming ano, uh, hindi niya ako minumura-mura. And then, um, okay naman. Tapos nung um, before ako umuwi, sabi niya, um, pwede ba matulog kami dito ni Steve? Sabi ko, oo naman, bakit? Why not? O, ayan si Mardy. Tapos sabi ko, why not? Bakit hindi kayo pwede, pwede kayo matutulog dito? Lahat. Tapos, yun, sabi ko, ba, baka, baka naman iihi dito at ano, tatae. Sabi niya, uh, open naman. O, nangyari nga open. Habang nag-i-edit siya, doon siya sa kwarto. Tapos, nagtataka na lang ako. Lately, lately lang, minumura-mura niya ako. Hindi na niya ako tinawag sa pangalan ko. Minumura-mura niya ako, mga guys. And then, hindi na siya, um, hindi na, hindi na siya umaakyat doon, hindi na siya, hindi na siya umano, hindi na siya natutulog doon na yung Baki na bagong, bagong adapt namin, very sweet na sa kanya. And then, okay, okay na tala, okay na talaga guys. Tapos hindi na siya umakyat doon. So, ang ano ko, may natutulog na sa taas. So, meron nang sa taas natutulog for sure. Kasi kung hindi mo tutulugan sa taas, ma alikabok yun, maano na, ma, maano na, uh, sobrang ano na, marumi pag hindi tutulugan sa taas. So, for sure na meron na. Ta- tama yung mga sinasabi ng mga kaibigan ko na yung ano mo, meron talaga yan. Kasi, uh, hindi mangyayari na pag uh, ganyanin ka na, anuhin ka na, uh, hindi ka, hindi ka nga tinatawag sa pangalan mo, pinipiste-piste ka, pinuputang ina ka. Tapos ano, hindi pa do, hindi pa natutulog doon na very sweet naman pala sa iyo si, sa kanya si Baki. So, yun ang inaano ko. Kaya hindi siya makapunta doon kasi meron nang natutulog na iba. So, um, yun nga mga amigo, uh, yung mga sinasabi niya sa akin, yun, kaya ano, dinidilat-dilatan nga niya ako sa mata na yung suggestion ko lang. Pwede naman niyang sabihin na, um, huwag kasi kahit papaano babae pa rin ako, gusto ko privacy. So yun lang guys na ano ko na, uh, iba pala talaga pagka, pagkakaliwat, kaliwat yun nga kuan, maluibon. Yung ano ba, yung Nang, yung sanay sa pangangaliwa. Kasi sa taas, nakakatulog naman siya eh. Uh, ini-screenshot ko nga na pag nag-i-edit siya doon, natutulog sila ni Steve. Oh, si Bucky na bagong adapt namin na dog, very sweet na sa kanya. Mm. Umaakyat na nga doon na nag-iisa. Tapos sabi pa nga niya nga, okay doon si Steve. Tapos open naman ang ano, open talaga yung ano, yung door. Kasi anytime doon maka ano, makalabas, makaihi. So ngayon, positive na meron ng babae na natutulog sa taas. Yan lang guys ang ano ko. Kasi sabi din naman niya na hahanap siya, sabi niya kinokontrol ko siya, hahanap siya ng ibang boarding house. Yun lang. Thank you for watching guys. And then please kindly ano, kung ano, uh, like and share please. Thank you so much.